Magandang umaga po mga kaibigan. Tayo nang magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, malasakit sa kapwa, tanda ng muling pagkabuhay. Isa sa mga sanhi ng kasalanan at kamatayan sa ating mundo ay ang pagkahumaling sa sarili. Nakakalimot na sa kapwa, wala nang pakiramdam para sa kanila. Nagsasara ng mata, puso at kamay sa kanilang pangangailangan. Isa po ito sa palatandaan ng lumang buhay at lumang pagkatao. Pasko na po ng muling pagkabuhay. Ang isang konkretong paraan ng pagdiriwang nito ay ang malasakit sa kapwa. Kapag pinapayagan kong maantig ang aking puso ng pagdurusa ng iba, kapag handa akong mamatay sa sariling layaw o luho para sa iba, kapag nagmalasakit ako at dumamay sa iba, sumisilang sa mundo ang bagong pamilya, bagong komunidad na tanda ng muling pagkabuhay ni Jesus. Subukan po natin ito. O Diyos, muli mong buhayin ang malasakit at pagdamay sa aming sambayanan. Amen.